Hi bro, kumusta ka dito bro? Anong masasabi mo dito bro?
Ayos, ang ganda.
Bakit?
Hello guys.
<laughs>
Eto, tawid na kami ng ano.
My God.
Grabe. Oh, first time in the history.
Sulit yun. Guys, dito nga kami sa Dingalan, sa may, ayan, Barangay Dikapanikian, Dingalan, Aurora. So, punta kami guys doon sa uh, Hanging Bridge, pa-picture tayo. Uh, tingnan din natin ang gandang uh, river dito sa Masampat, uh, Dikapanikian, Aurora. Tara guys, tingnan natin guys, punta tayo doon sa river. <laughs> Ano nangyayari? <laughs> No? Naitlog ka? London Bridge is falling down. <laughs>
Ang ganda ng ano, oh, tubig, grabe. Ang ganda.
Bakit natakot ka?
Bakit?
Hindi mo kaya yan? Isipin mo lang na naglalakad ka lang ng overpass.
Gumagalaw!
Ang ganda oh.
Ng tubig. Siguro, parang kinakabahan ako sa gitna.
Ha? Bakit?
Oh, nakatingin ko.
Ayan guys, oh. Ganda dito oh. Ayan oh. Tang, tarang. Natakot sila guys oh. Mahaba din oh.
Ayan guys, oh. Uh, para makatawid tayo guys, gamit tayo ng floating
Yan.
Yung isa, kasi pa dalawang motor pala
Ang tawag yan, kuya?
cottage.
eh.
Floating cottage yan.
Isa pa?
Yung isa, kaya na tumawid yung ano, yung
<laughs> Kasi doon, doon ang ano namin guys, oh.
dalawang motor.
Ah, dagat na yon. Tapos sapa.
Isa pa?
Ibig sabihin guys, nag-abot tong sapa at saka
Yung isa, yung maliit.
Ano?
dagat.
Ah, lili, ayun.
Kaya napakaganda dito maligo.
Yung sa'yo bro, makakatawid yun, yung sniper. Mataas eh. Dahan-dahan. Ayan lang oh, susundan mo ako pagka ano.
Kuya, yung bayad ng motor kasama na yung tao, driver, sa bayad.
Pwede na sumakay kami rito.
Yo. Angkas ako niyan kuya, eh, wala rin akong bayad.
Kuya Rick, Kuya Rick, Kuya Rick.
Wow, ang sarap maligo guys. Ang lamig dyan oh. Linaw ng tubig oh. Hi vibes. Welcome to my vlog. Taga dito lang kayo? Ah, dayo din kayo? Galing pa kayong Manila? Ah, taga Gabaldon kayo. Daming naligo guys. Pwede na talaga dito. Ayan. So, bayad guys. fifty ang bayad. Patawid lang doon, no? Pwede naman kasi doon, tatawid yung ah, pwede itawid doon yung ano doon guys, oh, yung motor. Kasi mababaw lang naman doon, kayang-kaya itawid, pero gusto nila ay isakay. Kaya ayun, sinakay na. Oy, sakay. Bayad, wala namang bayad ang tao eh.
What a journey!
Tama, para may, may katulong na ano.
Ay, si si Jonel pa.
Oh, ne, ne, tabi. Baka masa,
Tabi, tabi.
And guys, biyahe na kami guys.
masagasaan ka.
Isang dangkal lang to guys. fifty pa masay guys ha.
Hello guys.
<laughs>
Eto, tawid na kami ng ano.
Oh my God.
Ang lupit! Grabe! Oh, first time in the history.
Sulit yun.
Ng Leyte.
Sulit oh. Napaano yung motor ni Sir Ed.
Napasubo.
Napasubo ang motor. <laughs> Hindi ko akalain.
Pero guys, umabot yan. Walang ano yan, walang palya-palya yan. Diretso ang takbo niyan.
Oh, boy. Baka maano ka, boy.
Ayan guys.
Grabe, kapit nito.
Ang linaw ng tubig, no? Kita-kita yung isda eh.
Dito naman tulak, dito banda.
Oh, may bato rito, may bato.
May bato, may bato, mabalahaw tayo. Ay, ba't yan? Tatawid pa din yun yan?
Sinasakay sa balsa guys ang ano, motor.
Matindi rin to, no? Ano kaya ang ano to? Drum o ano?
Styro.
Styro lang, ano?
Styro, sinimento.
Ayan guys. So bababa na kami guys ha.
Eh, ano kaya? Anong balita?
So ayan nga guys, uh, doon kami sa taas na yan, doon kami naligo. Ganda doon guys, paliguan guys. Sobrang linaw yung tubig. O yan o, kung nakita yung bundok na yan, doon galing tong tubig na to. Ayan, punta dito. At ang nakagandahan dito guys, ay ang dulo ay ang dagat. Ayan o, dagat na yan dyan o.
Hello guys, maglinis tayo ng kaldero.
Dagat na guys oh. May ginawa pang kalsada dyan oh. Papuntang ano yan,
Talas pala niya, no?
General Canor.
Masarap yung isda na yan.
Hindi. So ayan guys, dito sa Dikapanikian guys, ito yung cottage. Para magkaroon kayo ng idea kung magkano ang cottage dito. Kasi malayo dito guys eh. Talagang sasadyain dito. Kaya walang masyadong tao dito guys. Dahil ito ay hindi pa commercialize. Uh, ano pa siya? Ay uh, didevelop pa siya na uh, beach dito sa Dikapanikian. So itong laki nito guys ay nagkahalaga siya ng one five. Ayan, one five to guys. Pakita ko sa inyo yung laki nito guys oh. So ayan nga guys, ito nga yung one five cottage. Ah, uh, laki to. Bali doblehin yung cottage doon. one five lang to guys, pero sobrang lawak nito sa loob. Ayan oh. Ayan. Malawak to guys. Pag mag-overnight, mag-add lang ng five hundred. Ayos na guys. Hindi ka na lugi dito at sulit ka dito. Gandang tanawin dito guys. Ayan oh. May bangka. Dagat yan dyan guys at yan, ilog galing sa bundok na yan. Ito namang five hundred guys oh.
Na cottage. Ayan, si Bro Mark yan. Ito yan guys, oh, five hundred lang. Additional ng five hundred pag mag-overnight. Ayan. Ito yung cottage namin na naarkilahan guys, oh. Hello Bro Alex. Welcome to my vlog. Vlog vlog. five hundred guys pag mag additional five hundred overnight.
Hindi, pagka, pagka narinig kong kumulo na, pupunta ako dito.
Ayan. Hi bro, kumusta ka dito bro? Anong masasabi mo dito bro?
Ayos, ang ganda.
Oh.
Ah, maganda, masarap tayo talaga dito.
Bantay naman eh, ayun.
Linaw ng tubig, tapos tubig, tapos dagat, gusto mo sa tubig.
Ang linaw bro, ano? Tubig.
Brother Jaro.
Baba tayo guys ah.
Saging, oh.
May lahing unggoy yan guys oh. Ayan guys, so
Hmm, goggles ko pa.
nandun. Yan si Brother Edgar. Naglalaba siya kasi mamaya babalik na kaming Manila. Yun nga guys, oh, yung itong sapa na to guys, galing to doon sa ayan oh, Sierra Madre. Malamig to, malinaw, sobrang linaw yung tubig dito guys. At ang napakaganda pa dito ay ang hangganan ay doon sa dagat. Ayun guys, oh, dagat na. So dito guys, dalawang choice mo kung ayaw mong maligo ng dagat, pwede ka sa sapa. Clear and clean dito guys, ang dagat dito at tubig. So kung ayaw mo sa dagat, pwede ka rin magsapa. Kung ayaw mo sa, sa sapa, pwede ka rin magdagat. Sobrang ganda talaga dito guys, oh. Sarap balik-balikan guys. Hindi ka magsawa dito. Dalawang choice, oh. Dagat or sapa.
Kahit malayo, naka-enjoy. Ulit din.
Sulit dito guys. Ayan nga guys, dito nga kami nagre-rent ng cottage dito sa Dipakaniki, Dipapanikian. Ayan, so dito walang entrance. Wala nang bayad entrance guys, basta kumuha lang tayo ng cottage. At ang pag tayo dito ng tent ay wala na rin bayad. So ganun lang kaganda dito guys. Ayun oh. Dagat yan dyan guys at sapa.
Di ba guys? So napakaganda dito guys. Dito nga nagtatapos ang amin pong overnight na pagligo dito sa Dikapanikian Beach. At sobrang ganda dito guys. Uh, presko yung isda, mura yung isda dito guys. Nakabili kami ng isda mula kahapon hanggang ngayon. Isda pa rin yung ulam namin. Tinula, paksiw, ihaw. So nag-enjoy kami dito guys sa Dikapanikian. At sobrang ganda talaga dito guys. Uh, may kalayuan nga guys pero kaya naman. Hindi matawaran yung layo dito guys sa sobrang ganda ng lugar dito. Tahimik at solo nga lang namin guys ang ano na to, uh, beach na to kasi wala pang ganong tao. So ayun guys, so maraming salamat guys sa panood ng uh, vlog na to at suportahan nyo guys. Please subscribe to my channel, Charles Nature Lover. Yuhu!